La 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 la. <laughs> Hala, nandyan pala kayo. <laughs> Naglilinis kasi ako dito sa labas ng bahay kubo namin eh. Kasi tignan nyo, ang daming kalat. <laughs> Guys, si Princess tsaka si Iska pumunta sa may palengke, bumili ng pagkain namin. Habang wala sila, i-house tour ko muna kayo dito sa bahay kubo namin. Tara! <laughs> Ito yung sala namin. May TV kami. <laughs>
Hello, Ate Bebang. Good morning.
Good morning din sa'yo, Mateo. Ang ganda ng pinanonood mo, ah. Si SpongeBob. <laughs>
Kaya nga po, eh, favorite ko yan.
O siya, dyan ka lang muna, Mateo, ah. Ipapakita ko lang yung bahay natin. <laughs> Guys, ito pala yung swimming pool namin. Dito kami naliligo.
Oh no!
Hoy, Mateo! Nandyan ka ulit! <laughs>
Ate Bebang, gusto ko na po maligo.
Kaso, walang tubig yung swimming pool eh.
Ano ba? Langoy na langoy na po ako.
Sige, mamaya, lalagyan kayo ng tubig. Diyan ka lang muna ha. Pupunta lang ako sa kusina. <laughs> Ito naman yung kusina namin. Tingnan nyo ho. Ang ganda-ganda. Para ka talagang nasa probinsya. <laughs> Wow! Ay, si Mateo! Nandiyan na naman! Naghugas ng baso! <laughs>
Ate Bebang, ako na po yung maghuhugas sa pinag-inuman po natin ng gatas.
Okay, galing mo maghugas ah!
Opo, hugasan ko po ito na mabuti.
Ang sipag-sipag talaga ni Mateo. Sige, diyan ka lang muna ha. Akyat lang ako dun sa may taas. <laughs> Ito pala yung hagdan namin. Tignan nyo, ang ganda. Gawa siya sa kahoy. Nakakapagod, ang taas. <laughs> Kapag akyat nyo dito, makita nyo agad to ho. Ang daming puno. Tapos dun oh, ang ganda may mga bundok. <laughs> Tara, pumasok na tayo sa unang kwarto. <laughs> Ito yung kwarto ni Mateo. Tignan nyo. What? Uy, Mateo! Nandiyan ka na naman! Nakahiga! <laughs>
Napagod po kasi ako maghugas, Ate Bebang, kaya natulog po ako.
Ikaw kasi, ang sabi ko sa'yo, ako na maghuhugas eh.
Ayos lang po yun, Ate Bebang, at least natulungan po kita.
Ang bait talaga ni Mateo. O sige, diyan ka lang muna ha. Pupunta lang ako sa kwarto ko. Guys, pupunta tayo dito sa may kwarto ko. Tara, meron pa ditong duyan.
Ay! Si Mateo! Nandito na naman sa duyan! Naunahan niyo pa ako! <laughs>
Ano ba yan sa Ate Bebang? Istorbo, nagpapahinga pa po ako dito eh.
Ang bilis mo naman, Mateo! Ikaw ba si Flash? <laughs>
Mabilis lang po ako tumakbo, Ate Bebang, kaya po nakita na unahan.
Akala ko may superpowers ka na eh! <laughs> Guys, eto pala yung favorite namin nila Princess pati ni Iska na pwesto. Kasi tignan nyo, may duyan! Ang sarap-sarap tumambay! <laughs>
Ate Bebang, iduya mo po ako.
Oh, sige! <laughs>
Huwag mo pala kasi Ate Bebang, nahilo po ako.
Okay, konti-konti lang. <laughs>
Start na po, Ate Bebang, baka ako po mahulog.
Hindi naman eh.
Sige na po, Ate Bebang, ituloy mo na po yung house tour mo. Dito na lang po ako sa may duyan.
Guys, gusto niyo na bang makita yung kwarto ko? Tara, pumasok na tayo! <laughs> Charan! Welcome sa aking kwarto!
Woo!
Mateo, nandyan ka na naman!
Ate Bebang, nagtatrampolin po ako dito kasi po alam ko na po niyo.
Ako din! Gusto ko rin magtalon-talon dyan! Hala, Mateo! Mag-iingat ka! Guys, ito yung higaan namin. Di ba ang ganda? Ang lambot-lambot. Tapos, meron pa kaming electric fan. Ayan o. <laughs> Dito pala kami natutulog ni Princess pati ni Iska. <laughs> Guys, may nakalimutan pala ako ipakita sa inyo. Yung CR namin. Tara, tignan nyo. May shower. Ang ganda. <laughs>
Bye-bye, Ate Bebang, talon-talon po muna ako dito.
Bago pala ako bumaba, magduduyan-duyan muna ako dito kasi gusto ko to eh. <laughs> Uwi na kami guys bukas, kaya sinusulit ko na mag-stay dito sa bahay kubo namin. <laughs> Pasensya na kung hindi kami naka-upload ng video ah, kasi nasa bakasyonan kami eh, nagpapahinga. <laughs> Hayaan nyo, sa mga susunod na araw, kapag uwi namin, mag-video na ulit kami. <laughs> Ang saya talaga dito. Ang lamig-lamig. Tapos may hangin pa. <laughs> Tara na guys, pupunta na tayo sa may CR. <laughs> Dahan-dahan, baka mahulog tayo sa hagdan. <laughs> Doon pala yung CR namin. Doon guys ha. Tara, ang ganda doon. <laughs> Guys, eto na yung CR namin. Bubuksan ko na yung pinto. <laughs>
Yung alamig kami ng tubig.
Ay! Si Mateo! Nagsishower na!
Ate Bebang, ang ganda po na siya niyo may shower at ang sarap po pumaligo.
Guys, sabi ko sa inyo eh, maganda yung CR namin. Tignan niyo pa yung bubong, maliwanag.
Yung!
Kita-kita yung langit, tsaka yung ulap.
Ate Bebang, tara na po, maligo ka na din po.
Mamaya na lang, Mateo, tatapusin ko lang yung house tour ko.
Okay, pakisara na lang po yung pintuan para maligo na po ako.
Si Mateo, maarte na. <laughs> Sige na nga, isasara ko na. <laughs> Guys, eto na yung bahay kubo namin. Maganda ba yung house tour ko? Eh, rate nyo nga, 1 to 100. Gusto ko pa sana mag-stay dito eh. Kaso, si nanay, pinauwi na kami. Kaya, uwi na kami sa bahay. Kita-kita ulit tayo, guys. Bye-bye! <laughs>